Oh, ito ha guys, isend nyo to sa jowa nyo. Oo. Kung di nyo masabi, ako na magsasabi sa kanila. Okay? Oh, ganito. Oh, ikaw ate na nanonood. Yung jowa mo, sinundo ka na nga, nagtuyo ka pa. 'Di ba? Ilagay mo nga sa tama yung katuyuan mo at ilagay mo sa lugar. Isipin mo, sinundo ka na nga ng jowa mo, nagtuyo ka pa, nag-aksaya ng gas yan, nagpagod sa traffic, ang bigat pa, angkas ka, tas tutuyuan mo lang. Yakapin mo, di ba? Lambingin mo sa biyahe, ilibre mo, ganun. Hindi yung, ka naman, tutuyuan mo pa yung jowa mo. Kakapagod kaya magsundo, di ba? Yung gas pa ang mahal-mahal. Ayusin nyo ha.